Hello mga ka-90s! Ngayong araw gagawa kami ng chicharon gamit ang balat ng puno ng saging. Grabe, napakasarap at napakalutong. At syempre dahil tag-ulan na ngayon, nagdala nga pala kami ng tent para meron kaming masisilungan.
Wow!
Pa-cute pa more. Naglatag na nga pala kami ng karton para maitayo na namin ang aming tent.
Wow!
At syempre bubuksan na namin yung tent. Ang ganda naman ng tent namin, talagang bagong-bago. Hindi pa nagamit. Sana all. At dahil kakaiba yung aming tent, hindi pa namin alam kung paano gagawin namin. Hindi namin alam kung paano aayusin. Buti na lang napatayo din nila sa wakas. Akala ko bukas pa sila matatapos. Ayan, malapit na silang matapos. Basta't ako, magpapapogi na lang muna ako dito.
Wow!
Ayun, sa wakas, natapos na rin nila. Akala ko hindi na sila matatapos eh. At dahil tapos na sila, tignan natin sa loob. Wow, napakaganda dito ah.
Wow!
Hay nako, batang 90s, pa-cute ka na naman. Siyempre dahil tinatamad ako mag-content, matutulog na lang ako. <laughs> Joke lang guys, kailangan ko na mag-content. Grabe yung paligid dito guys, napakaganda. Napakasarap ng simoy ng hangin, maulan, at nakakagutom. At syempre dahil gutom na kami mga ka-90s, kukuha na kami ng katawan ng saging.
Wow!
Ayun yung tropa ko guys, kumuha na siya ng balat ng saging. Pagmasdan niyo yung kasama ko mga ka-90s. Mapuputol niya kaya to? Kailan kaya? Ayun, sa wakas, malapit niya nang maputol. After 10 years. Ayan, napakaganda ng nakuha namin. Ayan mga ka-90s, puputulin ulit namin sa gilid. Siguro 1 year matatapos na kami dito. At syempre mga ka-90s, binalatan na namin ang katawan ng saging. Kapag nakita niyo pumuputi na yung balat ng saging, ibig sabihin mga ka-90s, yun ang kinakain.
Wow!
Ayan mga ka-90s, pwede na sigurong kainin yung parte na to. Inalis ko na nga pala yung parteng matigas mga ka-90s para makapagluto na tayo ng chicharon. Grabe, excited na akong makatikim. Binalatan ko na rin pala yung balat ng saging.
Wow!
Binilisan ko na para makapagluto na tayo.
Wow!
Ayan, nahiwa ko na lahat. Sa wakas, grabe. Nakakapagod din pala to. At syempre mga ka-90s, bago kami magluto, magpapainit muna kami.
Wow!
Grabe, nakaka-relax talaga yung paligid dito. Lalo na, merong manok dito. Ano kayang masarap lutuin dito? Joke lang guys, hindi naman sa atin yan. At syempre, eto na, mag-uumpisa na tayo. Let's go! At dahil nabalat na natin ang balat ng saging, puro balat na lang ah. Buti na lang nakapagdala kami ng tubig. Ayan, kailangan natin hugasan para mas malinis. Kailangan din pala natin alisin yung katas mga ka-90s para ma-absorb niya ang ating lalagay na ingredients.
Wow!
Ayan mga ka-90s, malapit ko na matapos. Ilalagay ko na lahat sa dahon ng saging. At dahil malapit na akong matapos, maghahanap tayo ng itlog ng kapitbahay. Ayun, saktong-sakto, tatlo. Basang-basa pa sa ulan. Ito yung kailangan natin. Kailangan natin ng itlog at crispy fry.
Wow!
Dalawa nga pala yung nilagay kong crispy fry para mas masarap. At syempre mga ka-90s, maglalagay tayo ng itlog. Tatlong itlog nga pala yung ginamit namin para mas masarap din.
Wow!
Ayan, pwede na siguro to mga ka-90s. At dahil wala akong kutsara, kakamayin ko na lang para mas masarap. Naghugas naman ako ng kamay mga ka-90s.
Wow!
At dahil tapos na tayo mga ka-90s, ilalagay na natin ang saging.
Wow!
Ayan, ilalagay na natin lahat. Halo-halo lang. Grabe, excited na ako. Pwede na siguro to. Ayan mga ka-90s, tatlo na yung mga kasama ko. Dahil alam nilang kainan na, dumadami na sila. Joke lang mga ka-90s. Ayan mga ka-90s, sisimulan na namin magluto. Lalagyan na namin ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, ilalagay na natin ang saging. Ayan mga ka-90s, nalagay ko na.
Wow!
Grabe, napakasarap palang magluto nito. Nakaka-enjoy. Ano kayang lasa nito? Habang niluluto ko pa yung chicharon banana, magpapakyut muna kami. Ayan mga ka-90s, meron na akong kasamang nagpapakyut. At dahil luto na ang ating chicharon, kukunin na natin. Grabe, ano kayang lasa nito? Excited na kami lahat matikman. Grabe, amoy pa lang, talagang napakasarap na. At dahil malamig na, pwede na namin kainin. Tikiman time!
Wow!
Grabe, sobrang lutong at napakasarap. Ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na rin. Grabe, sobrang sarap. Masarap na, mag-enjoy ka pa magluto.
Wow!
Ayan mga ka-90s, naluto na lahat sa wakas. Ayan, meron din kaming tropa na dumating. Titikman niya daw kung masarap yung chicharon banana. Mukha siyang sarap na sarap ah. O paano, hanggang dito na lang tayo mga ka-90s. Maraming salamat dahil umabot kayo sa video na ito. Bye guys!